Guys, oh, mga tropa, tingnan nyo, ang ganda ng view dito. Kitang-kita lahat. Andun yung Quezon City, yung Iglesia ni Cristo, ayun, oh. Then dito yung Pasig, Makati. 2, 3, 4, 5.
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Good morning everyone! Ayan, so for today's vlog, ayan, magana tayo. Ate natin ngayon si Kay sa trabaho niya. At maaga kaming umalis. 7:19 pa lang. Usually umalis kami, hinatid ko si Kay mga around 7:30. So medyo maaga kami ngayon. Wait, tabilid muna tayo. So Happy New Year sa lahat. Ayan. So ano na ngayon, January 4 na yata ngayon or 5. Bagong taon, bagong simula. Eh, so sa mga bago nanonood pala ng vlog natin ngayon, no, eh, sa variety vlog to, baka mabigla <laughs> kayo sa pagtingin ninyo sa channel ko. Ayan. So ang mga binablog ko naman, syempre yan, motovlog, travel, ayan, tapos yung mga murang bili ng mga kung ano-ano, ayan, sa bike, sa guitar, ayan, yung mga hilig ko kasi. Ayan, so yun yung mga binablog ko, kung ano yung mga hobbies ko. Ayun, so ayan, sa mga bago na yan, wag kayong maano. So at least to, makakapanood kayo ng iba't ibang klaseng mga videos sa channel ko. Pero yun, more on ano tayo ngayon, more on travel and motovlogging. Ayan. So sa mga bago, ayan, na nakaka-appreciate ng channel ko, don't forget to press the subscribe button, tsaka syempre, i-press nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko. Ayan. For today's vlog, ayan, tatry natin maglalamove ulit ngayong bagong taon. Ayan. So, tagal na natin din nakapag lalamove. Last time naglalamove, bago magpasko. So, ang tagal natin hindi nakabiyahe. <laughs> Na-busy lang tayo sa mga bagay-bagay. And sa mga i-update ko lang kayo guys sa mga regular subscribers natin. At saka sa mga bago makakapanood ng vlog ko na to. This 2021, ayan, mag-ano tayo, mag-re-review na tayo ng mga iba't ibang klaseng motor.
It can't happen.
Alright guys, so nahatid ko na sa trabaho si Kay at nakapag-almusal din kami sa isang karinderya dito. At ang kinaganda pa dyan, after namin mag-almusal, may nakuha ko agad isang booking, ayan, at malapit lang. So ano lang din siya, Diliman lang din. At pipick upin ko siya dito sa may SM North. So naka-jackpot tayo ngayong umaga.
So dito lang tayo magpa-parking. Sa 7-Eleven na lang. Alright guys, no, nahatid ko na yung isa dito sa may ano ba tayo, Wildlife Park dito sa ano, sa may Quezon Ave. Sir, okay na po sir. Thank you po. Alright guys, tapos na ako sa isang booking. So ngayon, meron na tayong pangalawa ngayon. So, ihahatid ko lang siya sa Marikina. So malapit lang. Sana hindi masyadong traffic papunta sa Marikina. So nakakadalawa na tayong booking. So ngayon kukuha lang tayo ng ano, ng mga siguro 500 this day. Ayan. Basta yun ang pinaka natin. Yun ang pinaka goal lang natin ngayon. Pero syempre, dapat yun sa 500 na yun, labas na yun sa gasolina. Siguro mga before 12. Okay na. So, time check is ano na, 9:20. At this moment, nakakaano na ako, nakaka 300. Ayan. So, ano lang tayo, hanggang mga 12 something. Guys, oh, mga tropa, tignan nyo, ang ganda ng view dito. Kitang-kita lahat. Andun yung Quezon City, yung Iglesia ni Cristo, ayun, oh. Then dito yung Pasig, Makati, kitang-kita <laughs> lahat dito. Ang ganda. Panalo, oh. Mini park lang siya na pwedeng pasyalan dito. Ayan, ganda ng subdivision na to. May view siya dito, ang ganda, nakaka-relax yung ganito. Kitang-kita mo yung Metro Manila. Ang ganda ng view rin dito, oh. <laughs> Ang ganda ng may ganito, nakaka-relax. Ano nga pala to guys, ang lugar na to is Marikina. Ito yung mataas na part ng ano, ng Marikina. Yun nga, yung mga kinukuha ko lang, mga hinahatid ko at pinipick up ko sa Lalamove, ano lang, mga documents lang. Yung kikitain ko ngayon, pag ano, last na biyahe na lang. Kasi pag nakuha ko na yun, 500 na yung mahigit yung kinita ko ngayon. So, time check is 10:31. Nag-start tayo is 8 o'clock ng umaga. So, ano lang tayo, 2 oras kalahati lang. So, nakakano tayo agad, 500 mahigit. Pero syempre, pag pauwi tayo, kukuha pa ako ng isa para sulit, di ba? Para pag pauwi tayo, yung way na pauwi natin, eh, meron pa rin tayong makukuhang income. Ayun. So, ganun tayo kabilis, ano, maglalamove mga tropa. So, ngayon, ihahatid ko na itong pinadalang ano, regalo. So, again nga pala guys, no, sa mga bago dito sa channel ko na mga nanonood, baka malito kayo. Is, ang channel ko is ano, variety, ano to, variety videos, variety vlogs.
Napano yung sasakyan na yun? Ayan, variety vlog siya. So, ang vlog ko is travel, motovlogging, tsaka yung mga murang bilihan ng mga something. Ayan. Kasi doon ako nag-start. Ayan, so nag-aano ako ng gitara, bikes, ayan. So, yun yung mga ano ko lang, mga hilig ko lang. So, mga hobbies ko lang yung mga ginagawa ko dito sa ano, sa channel ko. Ayun, so ini-enjoy ko lang. So, sa mga bago, ayan, ulitin ko. Huwag niyong kalimutan na pindutin yung subscribe button kung nag-i-enjoy kayo sa vlog ko. Ayan. Tsaka syempre, kung gusto niyo lagi kayong updated at manotify every time na nag-upload ako ng mga bagong videos, ayan, i-click nyo na yung notification bell para ikaw lagi yung ano, manonotify lagi at ma-update.
I would say I'm sorry if I thought that it would change your mind. But I know that this time I have said too much, been too unkind. So I try to laugh about
Alright guys, so dito tayo malapit sa SM Aura. So galing Marikina, ihahatid ko dito sa Taguig yung ano, yung item.
tears in my eyes, 'cause boys don't cry.
Regalo lang.
Boys don't cry. I would break down at your feet and beg forgiveness, plead with you. But I know that it's too late and now there's nothing I...
Ayan, SM Aura. Market Market, then SM Aura.
So I try to laugh about it, cover it all up with lies.
Tagal ko din nakakapunta rito sa Market Market Mall ah.
I try and laugh about it, hiding the tears in my eyes.
Ayan, at least medyo malapit na tayo sa paghahatiran natin ng item. Then, uwi na.
'Cause boys don't cry.
<laughs> Pero yung pauwi, kukuha tayo ng isang booking. Dapat makabiyahe tayo pa, ano, pa Diliman.
Boys don't cry.
Basta something papuntang Quezon City.
I would tell you that I loved you.
So guys, malapit na ako sa pagdadalhan ko ng item. Malapit na malapit na talaga. Then, tapos na, makakapag, ano na tayo, uwi na. Alright guys, so paalis na ako. Yung sakto yung order ko sa ano lang, sa Tandang Sora lang. So, malapit lang. At yun nga, nakaano tayo ngayon, 600 mahigit. Then, sakto, diretso uwi. Sakto-sakto ang oras.
So, time check, 11:43. Ayun, so galing dito sa Taguig. Ayan, 200 mahigit eh. Almost 700 din. Kulang-kulang 700 din ang kinita natin ngayong ano to, araw. So, ano lang siya. Start ako ng 8 kasi kumain kami ng girlfriend ko. So, sabihin natin 8:15 ako nakapag-start. Or something 8:15 ganyan. Tapos ngayon, 11:44. So, 3 hours mahigit lang. So, 3 hours mahigit naka ano tayo agad, naka almost 700. Ayun. So, ayun guys, pauwi na tayo. We're here in C5. So guys, nag-outro na ako kanina pero di ko pa nabilang kung nakamagkano ako ngayon. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 50, 2, 3, 4, 5, 6, 690. So naka 700 din talaga tayo. Kasi may barya pa eh. Ayun. So, yun lang. Hanggang dito na lang guys. At uwi muna ako. Dahil may gagawin akong mag-edit ako ng video. Ayan guys. Thank you for watching. Bye bye.
It can't happen.